Hello guys. Isi-share ko sa inyo. Kahit hindi ko helper to, tuturuan ko. Kasi yung helper ko ngayon, medyo may edad na eh. Tuturuan ko rin pero ayaw na magmaneho. Eh ngayon ito medyo bata pa. Wala na kasi yung ano eh, bumaba na yung helper ko dahil nung ipatubos ko yung ticket dito, doon sa Navotas City, City Hall. Eh maraming ano eh, maraming mga kwento-kwento ganyan. Sabi ko, okay, okay ako lang. Eh ngayon, kusang bumaba siya. Maraming ano din. Eh ngayon, nag-swap sila sa helper ko. Na isa, yung bago si medyo may edad na rin yun. Tapos, walang kursunada magmaneho. Ngayon, nag-ano ako ng mga helper ng Dennis Trucking yung matatagal na dito. Sabi ko, kung kursunada nyo, practice tayo kasi hindi ako nakaparada sa loob eh. Dito sa labas. Eh ngayon, pasukin na natin. Naka-on pala ang ano. Pasukin natin guys. Interview natin to. Interviewin natin guys ha. Hindi lang to pang content guys, kundi pang ano din to. Kung may ano mga basic, ituturo ko yung mga basic sa helper. Ito guys, oh, si ano mga pangalan mo? Pangalan mo?
Pangalan ko? Waray.
Hindi, yung totoong pangalan para malagay natin sa ano. Mahina ang lights ah. Sige. Nang waray? Teka mo na. Eh, interview mo kita eh. Saan probinsya mo?
Samar.
Ha?
Samar.
Malabo yung kamera ko eh. Hirap. Sige lang. Ganyan, no? Bakit malabo? Lagyan natin ilaw. Wala, hindi rin makaano. Saan ka sa Samar?
Ano namin sa Barangay Matuguinao.
Madilim. Matuguinao, barangay?
Yung ano namin, yung parang ano ba?
Lungsod?
Oo.
Matuguinao?
Matuguinao, Samar.
Walang kinabahan ka. <laughs> Hindi, ano nga ang pangalan, totoong pangalan mo?
Pangalan ko si Joseph Rapisa.
Joseph, eh, ilista mo lang mamaya para malagyan ko ang ano dito. Rapisa.
Rapisa.
Oh. Ilang taon?
28.
Pero may SP ka na.
Expire na, student.
Yeah, sayang yun.
Oo.
Guys, kung halimbawa kung may SP, yung helper, pwede din maturuan ng helper kahit SP pa lang.
Ate. Ay.
<laughs> Kahit SP pa lang. Kung professional yung driver, professional naman talaga ang lisensya ng trailer driver, truck driver, o yung mga, basta yun ang ituturo ko lang sa inyo guys. Kung may SP, pwede turuan siya sa ano, kung may professional ito.
Okay, umpisa na natin.
Okay.
Ang mga basic sa ano sa pagmamaneho is yung sa manubela alamin. Oh. Start. Ah, wag mo nang start. Anong gagawin pag mag-start ka ng sasakyan? Oh, tanong. Ha? Ah, tanong nga. Oh. Ano?
Ano?
Ah, bago ka mag-start.
<laughs> Una, bago mag-start.
Oh.
Tignan muna yung ano, kung nakakambyo.
Ah, hindi 'yon.
Bago i-start.
Bago start. Baba ka muna. Alam mo na yung switch dyan.
Yun, dito.
Oh. Check up ka muna ng oil. Kasi siyempre, baka pag-start mo, wala nang oil. No? Wala ka dyan. Baba muna kami guys para ituturo ko yung sa kanya yung mga basic. Ah. Pasensya na kayo sa camera ko guys ha. Medyo ano talaga. Uy, dito yung ano. Hanapin mo yung ano. Check mo yung oil. Oh. Oil muna. Ah. Dito yung oil oh. Ayan. Oh, ayan. Hilain mo. Oo. Iangat mo lang yan. Sige, iangat mo. Sige. Ganyan, oh. Oh. Okay, mandar ka. <laughs> Medyo init. Hindi, na-check up ko to kanina. Eh, ang ituro ko sa kanya guys, kung mag-check up ka sa oil, yung hindi pa nakaandar. Ha? Para malaman mo yung ano dito, kailangan talaga. Nandito sa ano eh.
Saan siya?
Ha? Ito, hanggang dito yan.
Ganyan.
Hanggang dito yan. Oh. Kung bababa siya, dagdagan mo. Para kung mas maganda yung malalaman mo yung ganyan, para yung driver mo hindi na mahirapan. Ha? Kasi gustong mang mag-drive driver eh, di ba? Oh. Oil. Blow bagets ba? Blow bagets, ha? Alam mo yung blow bagets? Ha? Ah, ano ito? Battery. Oh, blow. L, light. Oh. Ano? O, yung O. Oil. Oh, blow. Yung W. Water. Ah, para tayo nag-aaral ito ah. <laughs> Yung B. Ha. Vlog eh. Blow bagets. Ah, bagets ba? Bagets. Oh, bagets. Ah, brake, air. Hindi B. Kalimutan ko na guys. Hindi. Tama yun. Yung B, brake. Bagets eh, bagets. Yung E, air. G, gas. Oh, gas. Yung E, eagle yung engine. Yung condition ng engine. Tapos yung bagets, T. Yung T, tools. Tapos yung S, self, kung kondisyon. Oh, marami ka nang nalalaman ngayon, oh. Mga blow bagets. Oh, eh, ano mo yan? Ha? Ano yung blow bagets?
Ilaw.
<laughs>
<laughs>
Hindi, blue eh, B. Battery. Oh, L. Blue eh, blue. L. Lights, ilaw, mga ilaw yan. Ha? 6 minutes na, ilaw. O. Yung O. Oil, oh. Blue. Yung W.
W.
Oh. <laughs> Water. Oh, sikapin muna yung water eh. Nilagyan ko na rin ito eh. Ah, ito, water. Tubig, ito. Oh, lagyan ko na rin tubig to. Okay na yan, may tubig din. Oh, basta tumagas, nabubutas kasi ito eh. Na sobrang city. Oh. Nagdala ko ng ano guys, kasi dito ako maglaba. Ay, huhulihin kasi kami doon sa kabila. Yung nakaparada. Isulat mo yan ah. Oh. Blow buckets. O bago ka mag-start na magmaneho, o ano, alamin mo muna yan. Ha? Okay, akit na para mag-atras tayo. Abangan nyo lang yun, guys, yung mga atras-atras namin para matuto din siya. Ang ganyan lang guys. Okay na. Medyo ano, mabigat to eh. Kamay loaded eh. Tapos start na. Yung clutch, kailangan condition. Ang problema lang kasi yung upuan yan, hindi maano-ano eh. Hindi ma-moving-moving eh. Malayo ba? Mababa bang ano? Lagyan mo ng unan sa likod mo.
Huwag na.
Hindi, para yung paa, maiksi lang kasi yung paa mo eh. Oh. Oh. Oh, dalawin mo. Ah, ganyan. I-clutch mo muna. May hangin?
Meron.
Oh, ito rin guys, kailangan alamin din yung hangin. Huwag ka patakbo ng patakbo lalo na pag beginners. Oh, may hangin na.
Meron.
Release parking brake. Kabila.
Ah.
Oh, ayan, sige. Push.
Baba.
Oh, baba. Ayun, nag-release yan. Tapos apak ka ng preno. Kaya hindi atras. Oh. Yan, ganyan lang yan. Oh.
Babawas. Ay, kunti lang, kunti lang.
Babawas siya. Nagbabawas ang hangin. Okay yan. Atras-atras muna kami guys dahil kung ano to, kung empty o ano to, ikot-ikot kami dito. Eh, ano lang, mas maganda matuto siya sa atras talaga kasi trail, tas trailer siya. Helper siya ng trailer eh.
Hindi, ganito yan. Ituturo ko sa'yo ha, sa basic. Para hindi ka maano sa mga pa-kanto-kanto, mahirapan ka. I-pull mo na sa kaliwa. Yan, oh, yan, kaliwa. RPM man mo kasi medyo matigas manubila nito. Sige, sige. Hop, dandanin mo lang. Jing, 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 jingingan mo. Ilo, ilo, ay ano. Ubos na sa kaliwa. Huwag mong tingnan. Pag i-pull na yan, i-pull mo kaliwa. Yan, sige, ganyan, ganyan hawak manubila. Salo-salo lang, ayan, salo-salo, salo na naman. Salo, ayan, salo na naman. Oh.
Wala na.
Salo, pull na. Kabila na naman. Kabila para mo master yung kamay mo. Sige. Yan. Oh, yan. Sige, sige. Ganyan lang. 10 minutes na oh. Abangan nyo lang yung ano guys, 10 minutes na, medyo ano, patayin na natin yung video ngayon. Kabila na naman. Oh, ganyan lang yan. Oh, ganyan ang mga basic. Kasi kung diretso ka patakbo, wala kang alam, para kang tanga doon sa daan. Magagawa na kayo ng driver. <laughs> Halimbawa yung mga, oy guys, ay, ito tips ko guys sa mga driver. Driver na magturo sa helper, kailangan talaga turuan nyo muna ng basic. Kasi kung ba halimbawa, kung hindi niyo tinuruan ng basic ganito, pagdating doon sa ano, sa labas, magagawa na kayo ng manubila. Oh. Ang maganda dito, paikot-ikot. Kana compound. Ano? Okay na?
Okay na.
Ha? Okay na yan. Okay na.
Okay na.
Oh. Yung cambio na naman guys, turo natin. Sige. Oo na, malayo yung paa mo kaysa ano eh. Dagdagan mo ng unan. Buti may unan ako. Sige, oh, dagdagan mo unan.
Tama na yan, sakto na, sakto na.
Asa ko na. Sige, Deo. Huwag mong bitawan bigla ha. Loaded. Sige. Ang reverse.
Atras ba?
Ha?
Atras.
Teka, teka. Atlas. Ang gulong mo, tuwid mo muna ang gulong. Yan. Oh. Sige, straight mo muna. Atras.
Atras.
Ang reverse, pag ganun ang reverse, sige. Apak ka clutch, huwag mong bitawan ha. Ganon. Tapos ang permera, ganon. Oh. Magharap lang yung permera dito, dito na atras. Oh.
Atras papunta doon.
Oh, sasunod na yung segunda, sige. Atras. Ah.
Papunta doon, atras.
Pasok na, alalay ang bitaw clutch ha, alalay. Hindi, yung manubila, ano lang, straight lang. Eh, kaliwa, kaliwa. Pihit mo kaliwa. Hop, straight na, tama na yan. Sige, atras. Dandahan lang.
Taas ng clutch mo ah.
Hindi na bumitaw. Hindi nakapasok ang kambyo. Op, alam, may pasok na, matras. Op! Op! Ah, pag umatras ka, huwag tingnan yung ano.
Yung.
Huwag tingnan yung...
Ay, gulong.
Ha?
Yung likod.
Side mirror lang. Malabo ang kamera ko, guys.
Meron lang.
Yan, yan. Oh. Side mirror lang. Okay, okay. Tas. Pag galaw-galaw yung ulo, gumaganon-ganon ng ulo, sa ulo na lang yan. Sige, sige. Oh. Kanan. Oh, kanan. Ibawi. Oh. Oh, kasi oh, ayan oh. Bawi, sige, oh. Oh, bawi naman, bawi na naman. Yan. Sige, bawi na naman, oh. Oh, bawi, op, op. Ganyan, halimbawa, oh, op, op. Malaking preno. Preno, neutral. Neutral muna. Kaso. Pag ganito, guys. Na ano na dito yung trailer niya, nakita sa side mirror. Pag sa mga master yan, kaya yan eh, ano. Eh ngayon sa mga baguhan, hindi pwede. Ang gagawin niyan, guys, iabante. Abante mo muna. Iabante mo, sabay liko, pakanan, tapos kaliwa. Para yung puwit lalayo sa gutter. Oh. Para lalayo sa gutter ba? Oh. Yan oh, dumikit na oh. Ha? Hindi, mamaya na, ano kami. Oh, sige. Ano. Oh, pirmera, sige. Pirmera, sige. Hindi, ano mo, isampig ba? Eh, sige, clutch. Oh, yan, isampig. Pak, ganun. Sige, kaliwa. Ah, mamaya na. Ikaliwa mo, iwati-wati ba? Ay, sige, sige. Sige, sige. Huwag mo ipol. Malayo na na yan. Oh, wag. Alalay, wag, wag. Patakbuhin mo muna. Sige, sige. Akala ko enforcer na. Sige, sige, alalay. Alalay lang, alalay, pakaliwa. Wag, wag, babante kami. Sige, sige.
Kaliwa yan.
Ay, pakaliwa di dun. Alalay lang ang manubila. Wag yung damihan. Sige, sige. Patakbuhin mo, wag mong galawin. Sige. Malayo na yan. Sige.
Yan.
Ayan, straight lang. Huwag mong galawin ha. Sige. Bitaw ang clutch. Dandahan lang. Gas. Dandahan lang gas. Sige, alalay. Doon. Oh. Oh, doon pa, doon pa, doon pa. Bawi na naman dito. Dito, sige. Sige, sige. Sige, sige. Kanan, kanan. Oh, bawi na naman, kaliwa, kaliwa. Bawi naman kaliwa. Oh, ayan. Ganyan lang, wati-wati ba? Oh, lumayo na. Op, op. Op. Hinto, op. Hinto, hinto, hinto. Oh, reverse. Atras. Oh, atras. Oh.
Yan, atras ha. Ang puwit, diba, nakita mo sa mirror ang puwit, ipalayo mo sa ano, palayo mo sa sidewalk.
Look, kaliwa.
Kakaliwa ang puwit, kakaliwa.
Kaliwa.
Hindi ka kabig ka kanan. Hindi, baliktad. Kabig kanan. Oh, sige, alalay, alalay lang, huwag yan. Sige, sige. Sige, atras. Atras. Grabing muscle hawak ko. <laughs> Doon na naman yung kamay mo. Sa kailangan, sige, sige. Alalay. Bitaw. Clutch, clutch, clutch. Oh, ayan. Oh, bawi na, bawi na, bawi na.
Yan.
Oh, bawi na, sige. Bawi na. Oh, bawi, clutch, clutch, clutch. Hinto, hinto. Ganyan lang kasi kung tuloy-tuloy mawala na yung ano, mawala na yung puwit. Sige, alalay, atras. Sige, atras. Sige. Ah, 16 minutes na. Oh. Oh, bawi na naman. Hop. Hop, brake. Hop, brake. Matama ito. Oh, ayan. Okay guys, i-off namin ang camera bago kayo mag-focus kami guys. Mag-focus. Pinawisan ako guys. Mag-focus na kami kasi medyo ano na yung oras. Ah, abangan nyo na yung mga vlog namin ni ano ang pangalan mo?
Joseph Rapisa.
Ha?
Joseph Rapisa.
Rapisa, taga
Samar.
Samar. Saan sa Samar?
Matuguinao.
Anong region yung Samar? Di ba na ano sa school nyo? Yung region yan? Oh. Neutral muna. Neutral na?
Neutral na yan.
Okay. Ayan ako. Sino nagturo sa'yo yung mga sa clutching?
Wala.
Ikaw lang.
Ko lang. Tinitingnan ko lang yung mga ano sa driver kung paano niya ano yung galaw yung paa niya.
Oh. Oh, yeah. Ang galing, ang galing. Oh, tikat, tikat.
Paano patakbo. Tinitingnan ko yung ano niya.
Oh. Pero ngayon, wala nagturo sa'yo sa basic. Ako lang.
Ikaw lang.
Maganda yung mga basic kasi alam mo, magagamit mo sa daan yan. Oh, magagamit mo yan. Hindi yung ano eh. Kung halimbawa ka, pag matuto ka, huwag kang magyabang-yabang, baka ayaw ko yung mga ganon, ha?
Hindi ako ganun.
Oh, yan. Ayaw ko yung mga magyabang-yabang na, ha? Kasi siyempre, dumaan ka sa hirap, tapos pag sarap na, wala na, makaskasiron sa daan, no?
Pangit yun.
Bakit yun? Okay. Guys, hanggang dito lang, abangan nyo lang yung ano kasi mabigat yung ano namin. Nagpaandar kami dito kasi nag-abang-abang kami sa mga huli, yung mga taga Navotas Enforcer. Kasi bawal talaga dito. Sa parking area lang talaga eh wala kami, puno kasi doon eh. Kung may lulubas, papasok kami. Di, tsaka lang guys. Hanggang dito na lang guys ha. Abangan nyo lang yung ano ni Prangkisa, no? Arapisa.
Rapisa.
Ah, yun. Oh. Sige. Focus muna kami guys. Oh, shout out. Sinong shout out mo sa probinsya mo? Na.
Shout out sa mga kapatid ko.
Ah, doon. Paano kang lights talaga oh? Kung ano yung camera ko talaga. Yan.
Kukuha ka ng ano ah, expire na yung SP mo, kukuha ka ng SP tapos mag-ipon ka para sa lisensya. Kasi madali lang ang lisensya eh. Kung marunong ka na, tapos mas maganda yung mauna ang lisensya kaysa yung mag-practice.
Oo.
Oo. Kaysa yung magaling ka na nga magmaneho, eh, hindi, eh, walang lisensya, hindi tawag driver niyan.
Wala lisensya. Wala. Oo.
Wala kang lisensya eh. Okay guys, hanggang dito lang guys, paalam. Maraming salamat guys.